Bakit, tay? Ba't umiiyak si tatay?
Kasi mahirap lang talaga kami po.
Ha, kaya napapaiyak si tatay kasi sinusuportahan na lang daw ng anak. Pag walang ibigay ang anak, wala nang makain.
Kung hindi kumayod ng gusto, walang manito kasi araw-gabi kung maganda yung sitwasyon yung katawan ko po, trabaho rin gabi at araw.
Paano ngayon yan, Lo? Eh, nagkasakit ka na, hindi ka na makapagtrabaho.
Yun lang po, yun ang problema ko po. Wala akong hanap buhay. Ang mensahe ko po yung mga tatlo po kong anak, mabait sila at saka kung anong hanap buhay nila, binibigyan po kami. Maraming maraming salamat.
Eh, risky, risky.
Oy.
Bahay, oh.
Oo nga, no.
Mga kababayan, oh. May bahay sa gitna ng bukid, oh. Mag-isa lang siya, wala siyang katabi. Puntahan kaya natin, bro.
Sige, papark ko doon sa malapit.
Ha? Oh, sige, sige. Mga kababayan, samahan niyo po ako. Pupuntahan natin yung bahay na yan at kukumustahin. Mga kababayan, habang pabalik ang Team Daddy Frankie sa Maynila, may nakita kaming bahay dito. So, hindi ko alam, mga kababayan. Samahan niyo ako. Kumustahin natin sila. Pero alam ko mga kababayan, mga parting Ilocano pa to. Kaya mapapalaban na naman si Daddy Frankie. Gandang hapon po. Kumusta po? Pwede makituloy, Nay?
Opo.
Hello po. Nay, ano? Napadaan lang po ako dito. Nakita ko kasi itong bahay ninyo.
Opo.
Mag-isa lang dito, bukod tangi, walang kapitbahay. Kaya wag po kayo mag-alala or what.
Opo.
Kami po ay hindi masamang tao.
Ay, opo.
Mangungumusta lang po.
Opo, maraming salamat po.
Ako po si Daddy Frankie.
Ah, opo.
Oh, kumusta po kayo, Nay?
Ganito din, mahirap.
Ano pangalan ni Nanay?
<laughs> Lani Bernabe po.
Lani Bernabe.
Oh.
Ilang taon na po si Nanay Lani?
59 po.
59. Sino po yung mga kasama nyo?
Apo ko po.
Ay, apo nyo.
Opo.
Oh.
Pero
Nay Lani, pwede ba umupo?
ay, opo.
Ah, sige po. Asan ang asawa ni Nanay Lani?
Andun po sa bahay po, stroke.
Asan ang bahay nyo?
Ano po.
Ay, ito rin. O, so nandyan siya.
Andyan po.
Pwede ba ang tawagin?
Po.
Pa, Nay, halika.
Kumustahin ko lang kayo. Ano pangalan na asawa niyo, Nay?
Rogelio Bernabite.
Tatay Rogelio. Ayan. Ay, ba't nakahawak sa lubid, si tatay?
Oh. Stroke po.
Ay, stroke na. Tay, magandang hapon.
Opo.
Magandang hapon naman po.
Upo kayo, Tay. Kumusta kayo?
Ganito rin po, na na-stroke po.
Ah, na-stroke na. Ilang taon na po ba si tatay?
61 po.
Ah, 61 na. Upo ka dyan, tay. Tabi tayo. Urong ka dito, Nay, para makaupo si tatay. Yan. Bakit na-stroke si tatay? 61 pa lang.
Sobrang pagod po sa
Sa trabaho po, kayod na panghanap buhay yung mga pamilya po.
Ah, nasobrahan sa kayod.
oh,
Hindi po siguro.
Kaya na-stroke, napabayaan ang sarili ni tatay.
Opo.
pabayaan pero
Ano bang trabaho ni tatay dati?
Nagsasaka po.
Magsasaka.
Opo.
So, paano ngayon yan? Paano kayo nabubuhay dito?
Eh, wala na po kasi mag-isang taon na po ako na na-stroke po.
Oh, so paano na kayo nabubuhay? Saan kayo kumukuha ng pagkain?
Yung mga anak namin po na sumusupply na kuan sa amin.
Ang mga anak nyo na lang.
Opo. Kayod kung kayod, kung anong mahanap buhay, yun lang ang ihatid namin na para sa amin. Ganun lang po.
Etong mga bata, asan ang nanay nila?
Andun po sa kabila, nagtatrabaho po sa ano, sa kantin kasi hanap buhay talaga po kasi kawawa naman kami.
Bakit, tay? Ba't umiiyak si tatay?
Kasi <laughs> mahirap lang talaga kami po. Kung walang tumulong sa amin, hindi kami na po kakain.
Oh. Bakit? Eh, may mga anak naman.
Opo, yung mga anak ko po ang nagsusupply sa amin.
Opo.
Kung walang makayod, mahanap buhay, wala rin.
Ah, kaya napapaiyak si tatay kasi sinusuportahan na lang daw ng anak. Pag walang ibigay ang anak, wala nang makain.
Ah, opo. Totoong totoo po yung sinasabi ko.
Oh. Si nanay naman. Nay, kumusta naman si nanay? Ba't ang tahimik ni nanay?
po malungkot po.
Bakit po?
Yung isang mata ko po, ka-oopera lang.
Ano, operahan?
Oo.
Ano yung katarata?
Opo.
O ngayon, nakakita naman nanay.
Opo, yung isa hindi pa po.
Ay, yung isa hindi na nakakita yan. Kaya pala may salamin si nanay.
Opo.
Ilan po ba anak ni nanay?
Tatlo po.
Ah, tatlo sila magkakapatid.
Opo.
Anong trabaho ng mga anak niyo na tatlo?
Makisasaka po.
Magsasaka lahat?
Opo.
Ano yun? Puro palayan yata dito.
Opo.
Tapos may ilog-ilog dyan. May isda rin ba dyan?
Mayroong konti po.
Meron konti.
Kanino po yan? Hindi sa inyo po?
Hindi po, yung may-ari po.
Binabantayan lang po namin.
Ah, binabantayan nyo lang.
Binabantayan lang po.
So, itong lupa kinatirikan ng bahay ninyo, kanino po?
Kay
Tsaka may doon sa taga Maynila po.
Ah, hindi rin sa inyo. Parang kayo lang ang caretaker dito.
Hindi po. Opo, opo.
Ah, ganun. Napakahirap ang buhay nila dito mga kababayan. Buti na lang, no? Napadaan ng Team Daddy Frankie.
Opo, maraming salamat po. Napadaan po kayo. <laughs> Makikita yun naman ang kalagayan namin.
Opo. Namasyal lang kami, tay.
Opo.
Nangumusta lang po kami.
Oo, hindi ko na paano naman meron naman napasyal na napadpad dito, kagaya nyo na tumingin yung kalagayan namin. Maraming salamat po.
Opo. Nagtaka lang ako kasi bakit mag-isa lang na bahay nandito sa gitna.
Opo.
Kaya sabi ko, kumustahin ko kaya yung mga tao nakatira dyan.
Opo.
Kaya ang problema, nakakalungkot, ganito yung sitwasyon pala na madadaanan namin. Kami po yung mga charity vlogger, tumutulong sa mga senior, sa mga lolo't lola.
Opo. Ah.
Problema ko na ay tayo, naubusan na kami ng bigas. Wala nang bigas? Wala na. Sige na, ganito na lang.
Opo.
Bibigyan ko na lang kayo ng pambiling bigas.
Opo.
Ano, tay?
Marami pong salamat.
Maraming salamat po.
Opo. Dito. Tay, may tanong po ako, tay.
Ay, sige po.
<clears throat> Tay, bilang magsasaka,
Opo.
kasi siyempre, sabi mo, <clears throat> nasobrahan ka sa trabaho, kaya ka na-stroke dahil hindi ka tumitigil, parang napabayaan mo sarili mo. Kahirap ang buhay ng isang magsasaka.
Ay, yung kalagayan yung nagsasaka po na kagaya ko, kung hindi kumayod ng gusto, walang manito kasi araw-gabi kung maganda yung sitwasyon yung katawan ko po, trabaho rin gabi at araw. Ganun lang ang ginagawa ko po para may Panggastos yung mga anak ko at saka yung kagaya yung lolo, sinusuportahan pa yung lolo kong lumapit.
Mm.
Ganun lang po.
May lolo ka pa po?
Hindi yung mga apo ko itong maliliit.
Ay, mga apo.
Oh.
Ah, sinusuportahan din.
Oo. Siyempre no, yung lumapit yung mga apo, humingi ng kunting pera, kung meron bigyan, kung wala, pasensya po kayo, kako naman sa kanila.
Mm. Mm.
<laughs>
Mm. Paano ngayon yan, Lo? Eh, nagkasakit ka na, hindi ka na makapagtrabaho.
Ayun lang po, yun ang problema ko po, wala akong hanap buhay, ganito lang nakaupo. Ang problema ko po, wala pa akong pagpagamot yung katawan ko, yun lang ang problema ko po.
Mm.
Pinapanalangin ko sa Panginoon na meron naman lumapit sa amin na maawa, na magbigay ng pagpagamot sa amin.
Mm.
Yun lang, yun ang pinapanalangin ko ang Panginoon.
Opo.
Si misis ko po, nasubukan niya na 3 buwan na hindi nakakita ng liwanag.
Mm.
Sa awa ng Panginoon, pinaopera ko naman, yun makakita rin sa makakitang kunti ng liwanag.
Opo.
Maraming salamat po na napadpad kayo rito sa amin.
Mm.
Nakita niyo yung kalagayan namin.
Mm.
Maraming maraming salamat po.
Mm. Ang mga anak nyo, Tay, na tatlo, nagtatrabaho lahat.
Opo.
Puro may asawa na rin.
Oo.
Mabuti tay, yung anak mong tatlo, kahit papano, hindi kayo napapabayaan, tinutulungan kayo.
Kung talaga totoo yun po, kung meron naman konting mahanap buhay, siyempre, hati-hatiin naman yung nahanap buhay para meron kaming pagkain na lahat.
Mm.
Sa awa ng Diyos po.
Salamat tayo sa Panginoon, Tay, kasi yung mga anak mo, mababait.
Oo.
Kahit na may mga asawa na sila, hindi pa rin kayo nakakalimutan, kaya mapalad pa rin kayo kasi may anak kayo mabait.
Opo.
Kaya thank you, Lord. Kasi hindi po lahat ng anak, minsan kasi pag nagkapamilya na, parang nakakalimutan na nila yung kanilang mga magulang.
Opo. Opo.
'Di ba? Kaya pasalamat kayo. So, Nay, Tay, may video po ako dyan.
Oo. Opo. Opo.
I-upload namin to sa Facebook o kaya mapapanood ng mga mababait mong anak.
Opo.
Ano ang mensahe mo doon sa tatlo mong anak, Tay?
Opo.
Ang mensahe ko yung mga tatlo po kong anak, mabait sila at saka kung anong hanap buhay nila, binibigyan po kami. Maraming maraming salamat po sa'yo mga anak ko. Yun lang po.
Yun lang, nakakaawa ang kalagayan ni tatay, mga kababayan.
Oo.
So tay, nandito po ako gaya ng aking sinabi.
Opo.
Pagpasensyahan nyo na po itong nakayanan ko.
Opo.
Malay nyo po, sunod na daan ko, mapagbigay ako ng bigas. Kasi yung bigas na kinarga ko sa aking van na 10 sako is naipamigay ko na sa mga nadaanan ko.
Opo. Opo.
Pero ito tay, may 5,000 ako dito. Sana makatulong po.
Ay, maraming maraming <laughs> salamat po.
Yes.
Ito ang pagpagamot ko po.
Opo.
Pagpaterapi ko.
Ay, salamat. Opo tay, magpa-therapy at bukod sa pagpapatherapy, huwag po tayong mawala ng pag-asa.
Opo.
Lagi po tayong manalangin sa ating Panginoong Diyos. Napakalaking maitutulong yung araw-araw tayong manalangin, araw-araw, oras-oras tayo tumawag kay God.
Oo. Opo. Opo.
Napakalaking tulong po niyan sa atin ang pagtawag natin kay God. Ano po? Dahil walang imposible kay God.
Opo. Talaga.
Makapagpa-therapy ka at sana manumbalik pa ang iyong lakas para makapagtrabaho.
Oo. Sa awa ng Diyos, <laughs> makapagpaterapi na ako, boss. Maraming salamat po.
Opo. Walang boss, tay. Ako lang po si Daddy Frankie, no?
Oo.
Ako po ay napadpad dito. Maaaring kalugod po ng Panginoon yan. Kaya maging ako man po ay nagpapasalamat ng sobra-sobra sa ating Panginoon dahil isa ako na ginagamit ng Panginoon para makapunta sa mga kababayan nating hindi pinalad sa buhay.
Opo. Oo. Opo, opo.
Kaya salamat talaga, Panginoon.
Opo.
Salamat po at binigyan mo kami ng kalakasan araw-araw at inilalayo mo kami sa anumang mga kapahamakan para mas mapuntahan pa namin ang mga kababayan natin.
Opo.
Kaya thank you, Lord.
Oo.
No? Purihin natin ang Panginoon, mga kababayan, dahil biruin niyo po, sa pagbabiyahe lang ay natanaw namin ang bahay na ito ay higit pa lang nangangailangan ng tulong.
Oo, opo. Oo.
Kaya tay, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Tay, ito, meron akong followers na 3 million.
Opo.
Anong mensahe mo sa kanila? Dahil syempre, marami mga panood at alam ko marami rin tayong mga kababayan na mabubuting kalooban. Ano ang mensahe mo? Baka matulungan ka rin nila.
Opo.
Maraming maraming salamat po. Napadaan dito yung mga kapatid. Sa awa ng Diyos, napadpad sila rito. Maraming maraming salamat po sa magbigay ng tulong at pagpagamot ko. Maraming salamat po at sa awa ng Diyos, maswertehan ko na tulong para masaya ang pagpagamot ko. Gagaling na ako sa awa ng Diyos. Marami pong salamat.
Amen. Ayan, salamat po. Ayan, kaya salamat din po sa inyong lahat mga kababayan.
Oo, maraming salamat po.
Lahat po na nandyan, nakasuporta kay Daddy Frankie, salamat po sa inyo. Sa lahat ng nandyan sa premiere, hindi ko na kayo maisa-isa, basta salamat po sa inyo.
Oo. Oo, salamat.
Isa kayo sa dahilan kung bakit nakakatulong si Daddy Frankie dahil nandyan kayo laging nakasuporta.
Opo.
No? Si nanay naman. Nay! Ano po masasabi ni nanay at nakatanggap kayo ng blessing biyaya sa araw na ito?
Maraming maraming salamat po, nakatanggap kami ng blessing. Maraming salamat po.
Inaasahan mo ba tay na, ay nay, na may matatanggap kayong biyaya sa araw na ito?
Opo, si Panginoon po.
Bakit po? Because of our God. Ayan. Thank you Lord talaga. Sige tay, nay, kami po hindi na magtatagal kasi may biyahe po kami, napadaan lang talaga kami, no?
Ay, ingat po sa pag-uwi.
Sa awa ng Diyos, ingat tayong pare-pareho, lalong yung pagbiyahe mga kapatid, ingat po <laughs> kayo.
Opo.
Marami kayong matutulungan na kagaya ko, kagaya namin.
Opo.
Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo.
Sa pag-uwi.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Noong una po mga kababayan, nung bago-bago pa lang po ako magcha-charity, hindi po ako nananawagan basta-basta sa mga kababayan natin. Pero ngayon mga kababayan, after 3 years more na aking pagcha-charity, akala ko kasi noon kaya ko po talaga. Pero ngayon mga kababayan, habang parami na ng parami ang nakikita kong mga kababayan natin na ganito ang sitwasyon, may mga time din po na nagkukulang na rin ang aking budget. Kaya mga kababayan, si Daddy Frankie po ay kumakatok sa inyong puso sa mga kababayan natin, may labis o may kaunting sobra. Bukas po ang pintuan para sa mga donation or anuman. Mag-message lang po kayo sa Facebook page ng Daddy Frankie Official Para may maipaabot pa tayo at mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan. Muli po mga kababayan, si Daddy Frankie magpapaalala rin po sa inyo dahil marami pong gumagamit ng pangalan ko, maraming mga fake account. Mag-iingat po kayo, huwag po sana kayo magpapaloko. Kung may mga magme-message sa inyo or tatawag sa inyo, hihingi ng tulong, ay gawin nyo po maaari lang, i-video call ninyo po para makita nyo kung si Daddy Frankie nga po ba ang nagme-message or tumatawag sa inyo. Muli po, Daddy Frankie, I love you all and God bless po. Bye-bye. Nay, bye-bye po tayo.